Good day mga guys, at dumako naman tayo dito sa Calamba, dito sa Calambazaar and Carnival para libutin at magpatakam sa mga nagsisidamihang kainan dito at mga atraksyon. So tara na, let's go! Unang pasok pa lang dito ay bubungad na sa inyo ang pagkadami-daming tao at mapapansin nyo na hindi lang kainan ang meron dito, kundi may mga tindahan ng mga sapatos, damit at marami pang iba. Dito sa unang side ng mga tindahan ay talaga namang malablockbuster itong kainan na ito, ang Saika's Shawarma. Sino ba namang hindi mapapa-order dahil sa kanilang umiikot na shawarma grilling machine, samahan pa ng kanilang buy one and take one na mga pagkain nila. Sa dako pa roon ay matatanaw na ninyo ang katatapos lang na Rizal Colesium. At balita ko ay nag-ooperate na ang nasabing gusali at malay mo someday makapasok tayo sa loob. At bago matapos ang ating gala dito sa Calambazaar ay may mga nakilala tayong mga siklista na nag-e-enjoy sa kanilang pagkain dito sa bazaar. Yun oh, ang sweet nila, sana all. So hanggang dito na lang ating short tour and kita-kits na lang tayo sa Rotonda.